Magluto tayo guys ng manik manok guys. Turkish saute. Yan ang aking mga sangkap: kamatis, bell pepper, garlic onion, at tomato paste. Lagyan natin ng oil guys. Oh. Pag mainit na ang ating oil, ilagay na natin ang ating manik. Eh, ano natin, ano muna guys. Yan. Yan guys. Ano nagaga? Na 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 na. Maluto tayo kuno. Kaya nagutom ako guys. Nagutom na ako guys. Wala ko kain-kain kasi nagkasakit ako guys. May trangkaso, ubo, sipon. Ay, nako, Lord. Shout out sa inyong lahat, mga friends, mga supporters ko dyan. Madaming salamat sa inyo. Buti na lang guys, naka ano ako guys, nakabangon guys. Kasi nung ilang araw ay six days hindi ako nakabangon guys. Sakit, sakit ng katawan ko. Hindi ko makain. Grabing payat ko guys. <laughs> fifty-six kilo ako guys. Ngayon ay forty-seven kilo na lang ako guys. Dahil sa sakit ko. Natrangkaso, walang kain. Yan kayo dyan. Mag-ingat kayo dyan guys. Huwag tayo magpalamig-lamig. Lagyan natin ng konting oil guys. Kinukuha ko muna ang aking manok. Tapos, igisa natin guys ang ating mga sangkap. Igisa natin ang onion. Ilagay natin ang ating bell pepper. Sunod ang tomato. Tapos, ibalik na natin ang ating manok guys.
Lagyan natin ng tomato paste. Yan. Yan. Ilagay na natin ang ating garlic. Ay. <clears throat> At i-ano natin. Halo-haloin guys. Para mag-combine ang ating mga sangkap. Lagyan natin ng asin. Asin, asin. Black pepper. Lagyan natin ng oregano. Yan lang guys. Kadali ang ating recipe. Turkish chicken saute. Naglagay ako ng kunting tubig para maluto pa natin guys ang ating manok. Ayan. Okay na yun ang lasa guys. Natikman ko na. Natikman ko na ang lasa ng ating niluto guys. Ang niluto ko gali guys. <laughs> Yan, ito po ay luto na po yan guys, ang ating chicken saute. Turkish chicken saute. Madali lang yan guys. Luto na po yan ang ating chicken saute.